Sa nakaraang kwento natin ay kinagat ng dambuhalang halimaw na leon na may pakpak ang kamay ni Peck. At sa pagpapatuloy ng kwento, pagkakagat ng leon sa kamay ni Peck ay bigla namang nagsibabaan ang ranggo ng kanyang Edeya pati na rin ang kanyang kinain na Edeya ng matanda. Pagkatapos noon ay binitawan na ng dambuhalang leon si Peck at bumagsak ito sa lupa habang tumatalsik ang kanyang dugo. Linapitan naman siya agad ni Seon at umiiyak naman ito dahil sa nakita niyang putol na ang kamay ni Peck. Habang ang leon naman ay nagsasalita na hindi niya lubos maisip na ang katapusan ng isang tao ay ang kukunin ang talento nila sa kanila. Bago mawala ng malay si Peck ay humingi pa siya ng tawad kay Seon at sinabi niya na gusto niya lang naman siya protektahan at nawala na siya ng malay. Nang makita yun ni Seon ay hindi niya namang mapigilan ang hindi umiyak habang sinasabi ng leon sa kanya na ang taong yan ay sinakripisyo ang lahat para sa kanya, subalit hindi niya man lang masuklian ang pagsasakripisyo ng lalaki. Galit na galit naman si Seon sa mga pinagsasabi ng dambuhalang leon sa kanya at sinabihan niya ito na manahimik siya at dahil sa galit niya ay hindi niya na pinagpatuloy ang kanyang sinasabi. Sinabi naman ng leon na hindi niya ito marinig at dagdag niya pa na kung gusto niyang makiramay ay sana man lang ay lakasan niya ang boses niya. Dahil sa sinabi ng leon ay bigla namang sumigaw si Seon na siya ang dahilan ng lahat ng ito at minura niya pa ang leon dahil sa galit niya. Habang nag-uumapaw ang kanyang aura na pula ay bigla namang lumabas ang kanyang isang cute na sungay. Habang nag-iipon siya ng galit niya ay sinasabi niya naman na dahil ba hindi siya malakas, at dahil din ba hindi siya makapangyarihan, kaya naman sinabi niya na gusto niya ng kapangyarihan at napagtanto niya naman na kung meron siyang sapat na kapangyarihan ay mariresolba ang lahat. At dito dahan-dahan niyang hinahawakan ang kanyang espada. Nang marinig yon ng leon ay sinabi niya naman na nakaka-relate siya sa lakas ng kalooban ni Seon. At dito na-activate ang Edeya ni Seon na tinatawag na White Jade Goblin Shudderwock Mode. At meron itong overall combat ability na A+. At dahil isinantabi niya ang kanyang aura plate ay magfo-focus lamang ito sa lakas. Siya ang kasalukuyang goblin ngayon at nagtataglay siya ng pagkabihasa sa larangan ng paggamit ng espada. Pinataas naman ng Shudderwock Mode ang kanyang overall combat ability at ngayon ay A at 3+ na. Ang kanyang espada naman na tinatawag na The Four Tigers Evil Slayer ay pinapalakas nito ang humahawak sa espada. Bigla naman siyang inatake ng dambuhalang leon at mabuti na lang ay nakaiwas siya at pagkaiwas niya ay lakas loob niya namang sinabi sa dambuhalang leon na lumuhod siya sa kanya at tinawag niya pang tanga ang leon na may pakpak. Kaagad namang sumugod si Seon sa kanya at dahil sa taglay na lakas at liksi ni Seon sa kauna-unahang pagkakataon ay napasalag ang dambuhalang leon na may pakpak. Hindi naman makapaniwala ang dambuhalang leon dahil napa-atras siya sa pag-atake ni Seon sa kanya at napaungol na lamang ito.
At dito papaatake na si Seon sa dambuhalang leon at pagkaatake niya ay sinalag naman ito ng leon gamit ang kanyang dalawang paa habang si Seon naman ay mas linakasan niya pa ang kanyang pag-atake dahil sa galit niya at napasigaw na lang siya na mamatay na ang honghang na dambuhalang leon. Maya-maya pa ay bigla siyang hinuli ng leon at pagkahuli sa kanya ay sinabi niya pa na papatayin niya ang dambuhalang leon at sabay atake niya, subalit sa pagkakataong ito ay umabot na sa hangganan ng kanyang lakas at nagkabiyak ang kanyang cute na sungay. Subalit pinilit pa rin niyang makawala sa pagkakahawak sa kanya ng higanteng leon at nang nakawala si Seon sinabi pa ng leon na kung sabay-sabay silang aatake sa kanya ay siguro may tsansa silang mapinsala siya. Dagdag niya pa na sa kasamaang palad ay hindi sila nagkakaisa ng mga tao kaya naman ganun ang nangyari. Pinatahimik naman siya ni Seon, at sinabi naman ng dambuhalang leon sa kanya na matututunan lamang ng tao ang kanilang leksyon kung makakaharap sila ng pagsubok na hindi nila makakaya. Dagdag pa nito na sa bandang huli ay si Seon ang makakatanggap ng katapusan. Muli na namang siyang pinatahimik ni Seon habang naghahanda siya ng kanyang malakasang pag-atake mula sa himpapawid patungo sa dambuhalang leon. Maya-maya pa ay bigla na lang nabasag ang kanyang cute na sungay dahil umabot na siya sa hangganan niya. Minungkahi naman ng leon kay Seon na kailangan nilang magkaisa marahil kung hindi ay mahahantong lamang sa kalunos-lunos na pagkatalo tulad nito. Bigla namang napalingon ang dambuhalang leon dahil meron kung sino ang tumawag sa kanya. Mula sa hindi kalayuan ay merong taong nagtanong sa dambuhalang leon na kung ang ibig ba sabihin ng leon ay magsimula na nilang labanan ang isa't isa. Ang bagong dating pala ay ang ating bida at sinabi niya pa sa leon na siya ang dahilan kung bakit wala na silang pagpipilian kaya naman tinanong niya ito kung bakit ba masyadong marami siyang sinasabi. Nang makita ni Seon si Jinsung ay hindi naman siya makapaniwala na kung bakit nandito siya. Kaya naman kaagad niya itong tinanong na kung bakit siya nandito at tinawag niya pang tanga ang ating bida. Tugon naman ni Jinsung na hindi niya naman sinabi na nandito siya. Nagmasid si Jinsung sa paligid at hindi niya inaasahan ang kanyang nadatnan dahil ayon sa kanya na mas malala pa pala ang sitwasyon na ito higit pa sa kanyang inaasahan. Nakita rin niya si Pekt at napagtanto niya na parang nag-aagaw buhay na ito at pati na rin si Seon ay hindi na ayos sa oras na ito. Humingi naman ng tawad ang ating bida dahil nahuli siya sa pagdating. Bumitaw naman si Seon sa pagkakahawak niya sa uniforme nito sabay tanong niya na kung bakit pa ba siya nandito at tinawag niya na namang tanga muli ang ating bida. Napaiyak na lamang si Seon sa dibdib niya at sinabi niya pa na sana ay hindi na siya pumunta dito. Wala namang tugon si Jinsung sa mga pinagsasabi ni Seon sa kanya. Bigla namang nagsalita ang dambuhalang leon dahil interesado siya sa amoy ni Jinsung. Kaya naman tinanong siya ni Jinsung na kung siya ba ang may gawa nito sa syudad.
Tumugon naman ang dambuhalang leon na siya nga dahil pinayagan niya ang ibang tao na makaranas ng kawalan ng pag-asa ang mga taong hindi siya binigyang diin. Tugon naman ni Jinsung na hindi niya alam kung ano ang pinagsasabi niya at kung maaari ay huwag na siyang gagamit ng paggalang at tinawag niya na baliw na tanga ang dambuhalang leon. Hindi na nagsayang ng minuto pa ang ating bida at kaagad niyang inactivate ang kanyang partial murder sa kanyang mata dahil gusto niyang malaman kung ano nga ba talaga ang dambuhalang leon at kung ano ang tinataglay nito na abilidad. Maya-maya pa ay biglang lumabas ang dugo sa kanyang mga mata. Habang ang leon naman ay sinasabi niya na ang amoy niya ay mas nagiging mabangis at napatanong na lang siya na kung ano ba ito. Habang ang ating bida naman ay napagtanto niya na isang Edeya ang dambuhalang leon. At dito nakita niya na kung anong klaseng Edeya ang leon. Ang leon at ang halimaw na nagmula sa libro ni Daniel na tinatawag na ikauna. Hindi naman matukoy ang kanyang overall combat ability. Linapitan sila ng dambuhalang leon dahil interesado siya sa ating bida at tinanong niya ito na kung ano ba siyang klaseng tao at dagdag niya pa napatanong na kung bakit ang kanyang amoy ay parang kapareho sa kanila. Tugon naman ng ating bida na marahil ay isang kalahating aso at kalahating ibon ito subalit napakasama ng amoy ng dambuhalang leon. Kaya naman paasar siyang tinanong ng ating bida na huwag niyang sabihin na hindi ito naliligo araw-araw. Hindi naman akalain ni Jinsung na hindi niya kayang makita ang kabuuang taglay na Edeya ng leon dahil isa rin itong Edeya. Tumugon naman ang dambuhalang leon na ganun rin ang kanyang sasabihin sa kanya dahil hindi kagaya ng ibang tao ang hininga niya ay mabangis rin ang amoy. Tugon naman ni Jinsung na huwag siyang magsinungaling patungkol sa kanya dahil nagsisipilyo siya pagkatapos mag-almusal, magtanghalian at pagkatapos niyang maghapunan. Habang si Seon naman ay tinatawag siya at sinabi niya na tumakas na siya dito at dahan-dahan itong natutamba. Dali-dali naman siyang sinalo ng ating bida sabay sabi niya na hindi siya tatakas dito. Pinatabi na muna niya si Seon sa ligtas na lugar habang si Seon naman ay umiiyak habang tinatawag niya ang pangalan ng ating bida. Kaagad namang tumakbo si Jinsung at si Seon naman ay pilit niya pa ring pinipigilan ito at sinigaw niya na huwag na siyang lumaban pa dahil baka kung ano ang mangyari sa kanya. Nag-aalala lamang si Seon sa ating bida marahil sa kadahilanang baka hindi makontrol ni Jinsung ang kanyang kapangyarihan. Maya-maya pa ay wala nang magawa si Seon dahil pinalabas na ni Jinsung ang kanyang kulay pula na punyal. Inactivate naman ni Jinsung ang kanyang partial murder sa kanyang kanang kamay at sa dalawa niyang mata at meron itong overall combat ability na A-. Pagkakita ng leon sa sandata niya ay sinabi niya naman na nadismaya siya dahil yan lang ang kaya niyang ipalabas at inalipusta niya pa ito at sinabi niya na mas malala pa pala siya sa mga nauna niyang natalo na mga tao. Habang si Jinsung naman ay sa isip-isip niya naman na hindi niya mapapangako sa kanyang sarili na makakaya niya ang dambuhalang halimaw na ito na walang kaakibat na panganib.
Kaya naman nagdesisyon siya na mag-focus hanggang sa makita niya na kung anong klase ang taglay na lakas ng dambuhalang leon. At dito pinakalat niya ang kanyang partial murder sa iba't ibang parte ng kanyang katawan maging sa mata, sa kanang kamay, kanang binti, sa kanyang tiyan at sa kanyang balikat. Napatawa naman siya dahil sa isip-isip niya na kung mas ipapakalat niya pa ang kanyang murderous intent sa kanyang katawan ay mas hindi niya mapipigilan ang saya na nararamdaman niya. Pinagmasdan niya naman si Seon at sa isip ng ating bida na hindi niya gustong makita siya ni Seon na nababalot ng kagustuhang pumatay. At dahil hindi niya na mapigilan ang pagkalat ng kanyang killing intent ay nasakop na nito ang kanyang buong katawan maliban na lang sa kanyang puso at isipan. At dito nabaliw na naman ang ating bida at kung ano-ano ang pinagsasabi. Pinagmasdan niya naman ang dambuhalang leon at dito nakita niya na ang patungkol sa leon na ito. Ang leon na ito ay nanggaling sa banal na aklat ni Daniel at ang tawag sa leon na may pakpak na ito ay ikauna at ang overall combat ability naman nito ay S+. Na-i-record ni Daniel ang dambuhalang leon na may pakpak na ito sa pamamagitan ng kanyang panaginip habang kinukuha siya ng hari na si Nebuchadnezzar. Ang libro ni Daniel ay usap-usapan na kayang i-predict ang mga mangyayari sa hinaharap. Ang ikaunang halimaw ay mayroong taglay na pangunawa ng tao. Lagi nitong nagagawang bigyang diin ang mga tao. At dito napatawa na naman ang ating bida at sinasabihan niya ng masasakit na salita ang dambuhalang leon na ang katulad niya ay isang basura at hindi niya siya makikita na nasa tamang pag-iisip at napatawa na naman siya. Nagsalita naman ang dambuhalang leon na may pakpak na ayon sa kanya ay inererekomenda niya kay Jinsung na sundin ito kung anuman ang ninanais ng kanyang kaluluwa dahil napagbasehan niya sa kanyang murderous intent na alam niya na ang gagawin ni Jinsung sa kanya na sasaksakin siya nito ng 5,436 na beses. Ang tawag naman sa kakayahan ng leon na ito ay tinatawag na empathy at kaya nitong maintindihan ang layunin ng isang tao o ang aksyon ng abilidad at sa madaling salita ay kaya nitong malaman ang susunod na galaw ng kalaban. Iwinasiwas naman ng ating bida ang kanyang punyal at pinapatahimik niya ang dambuhalang leon dahil kailangan niyang mag-focus dahil hindi niya nakikita ang malinis na ruta kung paano patayin ang dambuhalang leon. Sa isip-isip naman ng leon ay labis na lamang ang kanyang pagtataka dahil bago niya ito patayin ay parang meron siyang naaamoy na pamilyar na parang kaakibat nito ng kanyang nawawalang pangalawang kapatid. Bigla naman siyang nag-aakmang dadamputin ang ating bida sabay sabi niya na tutulungan niya itong mawala ang katinoan ng ating bida. Nagpanggap naman na natatakot ang ating bida pagkalapit ng paa ng dambuhalang leon sa kanya at sinabi niya na huwag siyang saktan habang nagpapanggap siyang takot na takot sa gagawin sa kanya ng dambuhalang leon. Bigla namang umatras ang ating bida at natatawa siya sabay sabi niya na sinabi niya na huwag siyang saktan. Nanlaki naman ang mata ng dambuhalang leon dahil mas tumatapang ang amoy na nanggagaling sa ating bida na sapat na upang maparalisa ang kanyang pang-amoy.
At dito tuluyan ang linamon ng ating bida ng kanyang murderous intent at tinatawag itong complete murder at meron itong overall combat ability na S at sinabi niya na dahil wala siyang nakikitang malinis na ruta upang patayin ang leon kaya naman nagdesisyon siya na tuluyan siyang lamunin ng kanyang kagustuhang pumatay. Dagdag niya pa na huwag siyang mag-alala dahil hindi naman magkakaroon ng problema kapag papatayin niya na ito. Sumigaw naman ang dambuhalang leon na kung inaakala ba ng ating bida na matatalo niya siya dahil ayon pa sa kanya ay hindi niya siya kayang patayin. Kaya naman sinabihan niya si Jinsung na lumapit na sa kanya. At dahil lubusan ng nilamon ng ating bida ng kanyang ideya ay bigla naman siyang napalingon at tiningnan niya si Seon na inaalalayan ng kanyang lolo. Lumabas naman ang sistema na ang kasalukuyan niyang estado ngayon ay na-activate ang kanyang absolute murder at ang layunin ng ideya niya na ito ay ang pumatay ng tao na lubusan na siyang linamon. Napangiti na lamang ang ating bida at kaagad siyang lumakad papalayo sa dambuhalang leon. Nanlaki naman ang mga mata ng leon at tinanong niya kung saan pupunta ang ating bida kaya naman sa kanyang galit ay dinampot niya ang sasakyan at inihagis niya patungo kay Jinsung sabay sabi niya na huwag niyang sabihin na hindi na siya papansinin dahil siya ang ikauna. Naramdaman naman ni Jinsung na papalapit na sa kanya ang sasakyan kaya naman kaagad niya itong naiwasan. Dahil sa ginawa ng dambuhalang leon sa kanya ay matinding galit naman ang kanyang nadarama at tinanong niya ang dambuhalang leon na kung gusto niya ba na siya ang unang mamamatay. Kaya naman nagalit din ang leon at kaagad siyang sumugod sa ating bida sabay sabi niya na bagaman ay siya ang unang tumakbo papalayo sa kanya at pagkasugod niya ay inatake siya ni Jinsung gamit ang kanyang cute na punyal sabay tanong niya na talaga ba ang isang skill ng dambuhalang leon base sa kanyang overall combat ability na kung mas mababa pa sa A ang ranggo ng kanyang kalaban ay hindi siya nito magagawang mapinsala. Pagkatapos ng pag-atake ng ating bida sa kanya ay tinignan niya naman agad ang kanyang sugat at ito'y dumudugo. Hindi naman makapaniwala ang dambuhalang leon dahil sa kanyang natamo na pinsala dahil ayon pa sa kanya na ang makakapinsala lamang sa kanya ay A hanggang pataas subalit nagawa pa rin siyang mapinsala ng isang pipitsugin na punyal na merong overall combat ability na D at 3+. Pinagmasdan naman siya ni Jinsung at namamangha siya sa leon. Tiningnan niya naman ang kanyang punyal at sinabi niya na namamangha siya dahil ang kagaya ng dambuhalang leon na parang laruan ay meron din palang dugo. Dagdag niya pa na ang itsura ng dambuhalang leon ay parang aso na ibon na laruan. Ayon pa sa kanya na hindi niya lubos akalain na makakaramdam siya ng saya sa pagpunit ng laruan na gaya ng dambuhalang leon. Muli na namang nagulat ang dambuhalang leon dahil papunta na naman sa kanya ang mabangis na amoy na galing sa ating bida. Bigla naman siyang sinugod ni Jinsung at sinabi niya na meron siyang sasabihin kaya makinig siyang mabuti.
At dito tinanong niya na ang dambuhalang leon kung alam niya ba ang ginawa niya sa kanyang tiyuhin sa nakalipas na matagal na panahon na, at ipinakita naman ni Jinsung ang ginawa niya sa kanyang tiyuhin at agad niyang inatake ang dambuhalang leon ng paulit-ulit at dahil sa sobrang bilis ng kanyang galaw ay napasabi na lang ang leon na ang taong ito ay baliw na. Habang ang ating bida naman ay umaapaw sa kagustuhang pumatay na aura. Sa isip-isip naman ng ating bida habang pinagmamasdan niya ang dambuhalang leon na hindi niya na kayang pigilan ang kanyang sarili dahil sobra-sobra ito para sa kanya at ang kagustuhan niyang pumatay ay unti-unti na siyang linalamon at hindi na rin siya makapag-isip ng mabuti. Bigla naman siyang inatake ng dambuhalang leon habang sinasabi niya sa ating bida na hindi niya akalain na makakatagpo siya ng tulad niya. Pagkatapos noon ay tumungtong naman si Jinsung sa paa ng dambuhalang leon sabay sabi niya na merong mga pagkakataon na kinakamot niya ang siko ng kanyang tiyahin at inuutusan rin siya ng kanyang tiyahin na gamitin niya ang kanyang mga kamay upang maglakad na parang aso. At dito naghahanda siyang saksakin ang binti ng leon at tinanong niya ito na kung alam niya ba ang nangyari pagtapos noon at kaagad niyang sinaksak ito sa binti. At pagkasaksak niya ay ipinaliwanag niya naman na ganito ang ginawa ng kanyang tiyahin sa kanya na simula sa kanyang pulso ang pagsaksak ng kutsilyo patungo sa balikat niya na hiwa gawa ng kanyang tiyahin. Kaya naman tinanong na naman siya ng ating bida na kung alam niya ba na kung bakit ginagawa iyon ng kanyang tiyahin sa kanya. At inutusan niya ang dambuhalang leon na subukan niyang bigyang diin ang kanyang tiyahin. At dito sinabihan siya ng leon na tumigil na siya ngayon at kaagad siyang natamaan ng paa ng dambuhalang leon. At dahil sa lakas ng pagkaatake ng leon sa kanya ay bumagsak naman ito sa lupa ng napakalakas. Muli namang bumangon ang ating bida at umubo ito at nang makita iyon ng dambuhalang leon sinabi niya naman na kahit paamoy delikado siya ay nagtataglay pa rin siya ng katawan ng tao. Tinanong naman siya ng dambuhalang leon na kung nagkaroon ba siya ng pagkakataong siyasatin ang kanyang sarili. Hindi naman masyadong narinig ni Jinsung ang katanungan ng leon kaya naman pinaulit niya ito. Tugon naman ng leon na kung nagkaroon ba siya ng pagkakataong kilalanin ang kanyang sariling kaloob-looban. Labis na lamang nagtataka si Jinsung sa katanungan ng dambuhalang leon sa kanya at sinabi naman ng leon na sigurado siya na hindi niya pa nagagawa yon dahil pinagbasehan niya sa umaapaw na kagustuhang pumatay na bumabalot sa kanya. Tinanong naman siya ng ating bida na kung bakit siya makikinig sa sinasabi niya maliban sa kanyang tiyuhin at tiyahin. Muli namang sinabi ng leon na ang kanyang tinutukoy ay ang kanyang sarili. Pagkarinig ni Jinsung ay bigla namang napatulo ang mga luha sa kanyang mga mata at sa kaloob-looban niya ay umiiyak siya at hinahanap niya ang kaysa isang naging kaibigan niya na asong nakita niya sa parke noong bata pa siya at sinabi niya sa kaibigan niyang aso noon na nag-iisa na lamang siya ngayon at natatakot siya dahil dun. Habang ang leon naman ay nagsasalita na ang tanging hangad niya lamang ay ang pagkawasak ng ating bida marahil nagtataka siya kung ano ba ang mangyayari kung sasabihin niya ito sa kanya. Linapitan niya naman si Jinsung at sinabi niya na naiintindihan niya siya at kinikilala niya siya.
Natigilan naman ang ating bida dahil sa sinabi ng leon sa kanya na meron pa palang nakakaintindi sa kanya. Dagdag pa ng leon na kaya tingnan niya ang kanyang sarili. At dito naalala niya ang araw kung saan namatay ang kanyang kay sa isang naging kaibigan niya noong bata pa siya at pilit niya itong inaabot at humihingi siya ng kapatawaran dahil sa kanyang kasalanan na kaya siya namatay dahil dinala niya siya dito sa magulong bahay. Niyakap niya ang kanyang kaibigan na aso dahil hindi niya matanggap ang pagkamatay nito habang nasa harapan ang kanyang demonyong tiyuhin at tiyahin na nagsasabi na hindi namatay ang aso kung hindi niya dinala sa bahay nila. Napaluha naman ng dugo ang ating bida at tiningnan niya ang kanyang mga kamay at meron siyang naririnig na tinig na nagsasabi sa kanya na masaya sila kapag namatay na siya, malungkot ang lahat dahil sa kanya, mamatay na lang dapat siya, hindi siya nararapat mamuhay, walang may gusto sa kanya, namatay ang kanyang kaibigan na aso dahil sa kanya. At ang tanging hangad lang ng mga tinig na kanyang naririnig ay ang kanyang kamatayan o mawala sa mundong ibabaw. At dito na-activate ang kanyang ideya na tinatawag na self-destructive murderous intent at nadagdagan nito ng isang S ang kanyang ideya rank kaya naman dalawang S na ito. Ang murderous intent ng ating bida na palaging nakatuon sa ibang tao ay nakatuon na ngayon sa kanyang sarili. Ang kagustuhan niya na mapatay siya ng iba habang gusto niyang pumatay ng iba ay linamon na siya nito. Pwedeng ma-off ang kanyang ideya subalit ang kanyang ibang pandama ay mananatiling naka-on kagaya ng kagustuhang pumatay ay pansamantalang mawawala. Ang succession naman ng skill na ito ay pwedeng ma-improve o mapalitan ng ability niya na Absolute Murder. Hindi rin matukoy ang kanyang doppelganger na skill at ang murder support. Nananatiling dalawang S naman ang kanyang overall combat ability. Laking gulat naman ng dambuhalang leon dahil maging siya ay hindi kayang basahin ang galaw ng ating bida gamit ang kanyang skill na empathy dahil nararamdaman niya na ang kagustuhang pumatay ng ating bida ay nasa kanyang sarili lamang. Habang ang ating bida naman ay sinasabi niya na gusto niya nang mamatay at nakiusap siya na patayin na siya. Tinawag naman siya ng leon at tinanong niya naman ang kanyang sarili habang pinagmamasdan niya ang kanyang kamay na kung mamamatay ba siya o siya ang papatay. Paulit-ulit niya lamang tinatanong ang kanyang sarili at hindi niya pinapansin ang dambuhalang leon. Kaya naman sa sobrang galit ng leon ay inatake niya ito subalit biglang nawala ang ating bida. Hinanap niya naman kung nasaan na siya dahil maging ang kanyang empathy ay hindi na gumagana at nahihirapan na siyang malaman kung ano ang susunod na galaw ni Jinsung. At dito nakapagdesisyon na ang ating bida kung ano ang kanyang gagawin at merong unti-unting lumalabas na buto sa kanyang harapan. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mo subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment at mag-subscribe na rin at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong videos. Kita-kits sa susunod mga boss.